Isang mapayapa at mapagpalang araw sa lahat na aabutin ng aking munting vlog. Naway gagabayan po tayo ng ating makapangyarihang Diyos dito pa rin sa ating gawain. Ngayong araw ay magbabahagi ako muli ng mga kaalaman tungkol sa buhay Kristiyano batay sa aking sariling pagsasaliksik o pagsisiyasat sa mga salita ng Diyos ayon sa Biblia. At doon sa nakaraan nating talakayan ay naisagawa kong ibahagi sa inyo yung isang subtopic o pang-ilalim na paksa na pangunahing aral at kaalaman na dapat malaman ng isang Kristiyano. Ayan. Na <clears throat> siya namang bahagi ng ating pangunahing paksa. No, ito yung chapter na tinatalakay natin na pinamagatang ang Biblia at Pananampalataya, Gabay sa Tunay Buhay Kristiyano. Sa wikang Ilocano, ti Biblia ken Pammati, turay iti naindaklan a biyag Kristiyano. So, bago ako magpatuloy, uh, gusto ko lang i-review ang ating last topic. Diba? Tungkol nga sa mga nasabing pangunahing aral at kaalaman sa na dapat natin malaman, at ito ay nakasentro sa lumang usapin. Una ay ang pag-ibig ng Diyos sa tao. No, sapagkat iniibig nga tayo ng Diyos. Kaya nga ibinigay niya yung, ang kanyang bugtong na anak upang tayo ay tubusin sa ating mga kasalanan. Number two, kasalanan at kaligtasan. Number three, pananampalataya kay Hesus Kristo. Pang-apat, dalawang pinakadakilang utos. At ang panglima is yung pamumuhay ng isang totoong Kristiyano. Ayan, so lima yon. Nandun sa nauna nating vlog. And now, I will be discussing to you the next, which is in wikang Tagalog, araw-araw na gabay sa pamumuhay Kristiyano. Ayan. So, these are the guidelines or, or parameter, di ba, in Christian's life that we need to execute, di ba, uh, bilang believer o mananampalataya. Dagitoy dagitay rumbeng nga aramiden tayo iti inaldaw nga panagbiag tayo akas Kristiyano. Yun naman sa Ilocano. So merong anim dito, no? Anim ba? Uh, yes, anim na bibigyan o tatalakayin ko sa inyo, bibigyan ko sa inyo ng paliwanag. Una is simulan ang araw sa panalangin at salita ng Diyos. Pangalawa, mamuhay ng may pag-ibig at pagpapakumbaba sa kapwa. Pangatlo, iwasan ang kasalanan at tuksong gawain. Pang-apat, magpakita ng mabuting gawa sa kapwa. Panglima, manatiling matatag ang pananampalataya. At ang huli is tapusin ang araw at pasasalamat. Tapusin ang araw sa pasasalamat at pagsusuri. So, we have six uh, issues that I will be going to discuss or explain para maintindihan. Okay, so dito tayo sa una, simulan ang araw sa panalangin at salita ng Diyos. So may ang Bible verse dito na magja-justify dito sa number one na issue natin is yung Matthew six thirty-three, di ba? Which is, uh, seek ye first the kingdom of God and all His righteousness, di ba? And His righteousness. All these things, and all these things shall be added unto you. Yun. Di ba? <laughs> Hindi tayo bihasa. Pero yun yung uh, nagiging batayan natin dito sa number one. So, hanapin muna natin ang kaharian ng Diyos at ang kaniyang katwiran. Yun, yun yung pinakauna eh. Di ba? Bago ang lahat. Yan. So, meron anim dito na kuwan, paggising natin, siyempre kailangan nating magpasalamat. Di ba? Magpasalamat tayo dahil o sapagkat nabigyan tayo ulit ng panibagong buhay. Yan. So, hindi tayo namatay kinagabihan. Ganun lang kasimple yun. So, dapat magpasalamat tayo. Purihin natin ang Diyos, sambahin natin ang Diyos. At siyempre, aalalahanin natin o sasaliksikin natin ang kanyang mga salita. Saglit lang yun. Minutos lang yun. Di ba? Yun yung una. Then, number two, maglaan din ng minuto na magbasa. Di ba? Ng Biblia. Yun nga yung sinabi ko na sasaliksikin natin. Lagi. Di ba? Gawin nating devotion ito. No, when we say devotion, ito yung talagang gawain natin araw-araw. Yan. At siyempre, bago tayo magsimula sa mga gawain ay, of course, kailangan muli-ulit tayong manalangin. Sapagkat yun yung pagkakataon na humingi tayo ng guidance. Di ba? Ng guidance, uh, blessings, no? Para lakas ng isipan, uh, sorry, lakas ng katawan, talas ng isipan, para maisagawa natin ng maayos at mahusay ang lahat ng bagay na naaayon sa kanyang kagustuhan at kalooban. Yun kasi napakaraming bagay na ayon sa kalooban ng Diyos.
So, ganun lang kasimple yun, no? Mag-thank you paggising, mag-thank you, purihin, pasalamatan, di ba? Then, maglaan ng ilang minuto na aralin muli, balik tanawin, di ba, ang mga talata sa Biblia, di ba? Na dapat nating malaman, no? Hindi naman lahat eh, pero at least meron, di ba? And then, bago tayo magsimula ng gawain, manalangin, di ba? Tatlo yun eh, sa pagkakaalam ko, di ba? Sa practical na buhay, tatlo. Paggising, manalangin, kakain, manalangin, di ba? Bago magsimula ng trabaho, manalangin. O bago pumunta sa trabaho, manalangin. So, tandaan natin yung tatlo. Then, itong pangalawa, mamuhay ng may pag-ibig at pagpapakumbaba sa kapwa. So, ayon sa Lucas chapter six verse thirteen, di ba? Gawin nyo sa iba ang nais nyong gawin nila sa inyo. Di ba? So, so ang gusto natin, ang expectation natin na gagawin ng kapwa-tao sa atin ay dapat gawin muna natin. Mas maganda yon. Pero, siyempre, dapat ang gawin natin is yung mga kabutihan, yung mga bagay-bagay, mga gawain na naaayon sa kalooban ng Diyos. Yun, yun. So, una, doon sa practical na buhay, siyempre, kailangan natin magalang at mapagpakumbaba sa kapwa sa pamamagitan ng salita at gawa. Di ba? Salita at gawa. Take note of that. So, when we say magalang at mapagpakumbaba, di ba, let us be considerate, di ba, to the feeling of others. No? Kung sa tingin man natin mali sila, eh, siyempre, uh, bigyan natin ng respeto, di ba? Bigyan natin ng pag-unawa. No? Ito yung number two, magiging maunawain tayo, di ba? Kahit mahirap unawain ang kanyang sinasabi, tayo na ang mag-adjust, di ba? Unawain na lang natin. Siyempre sa pamamagitan ng pagbigay nga ng galang, no? Gaya ng nauna natin isiniwalat. At ang pangatlo, siyempre kailangan marunong tayo magpatawad, no? Kahit ang kap- kapwa natin ay hindi marunong humingi ng tawad. Di ba? Yun yung gabay na kailangan natin gawin, no? Nandun, no? Uh, nasa utos, nasa mga kautusan, di ba? Kasi nasa Biblia, no? Therefore, lahat yun ay kautusan na kailangan natin sundin para mamuhay tayo bilang isang tunay na Kristiyano. So, number two. Number three, iwasan ang mga mm, kasalanan at tuksong gawain. When we say sins, di ba? Or yung mga pagsubok, mga tukso, di ba? Karamihan naman dyan, no, na Naka, kaakibat ng kasalanan is yung mga makamundong gawain. Ano ba yung mga makamundong gawain dito sa mundo? Pag-iinom, paninigarilyo, pambababae, and so, and so on and so forth, pambubuli, panlalait sa kapwa. Di ba? Yun, puro makamundong gawain yun. No? Yung mga pag-iinom na yan, makamundong gawain yan. Na kailangan natin iwasan. Kailangan natin layuan. So, again, no? Nakapaloob sa Biblia. Kaya, dapat natin sundin. Di ba? Ayon nga sa Uno Tesalonica chapter five verse twenty-two, layuan nyo ang lahat ng anyo ng kasamaan. Di ba? So, anyway, as we go on, maitatalakay ko sa inyo yung mga iba't ibang anyo ng kasamaan. Kasi nandito yan, nakapaloob dito sa ating pangunahing paksa. So, in order to do that, para maisagawa natin, kailangan natin, we need to, di ba, escape or evade from, di ba? Iwasan natin, Tagalogin natin, iwasan natin ang mga chismis, galit sa kapwa, inggit sa kapwa, panlilinlang sa kapwa, pagnanasa sa kapwa. Di ba? Bawal magnasa sa kapwa. Although, wala namang masama pag pinuri natin, oh, maganda to, ganito, ganito, di ba? Pero, hindi natin dapat siya pag-isipan ng hindi maganda. Ayan. So, yun yung mga iwasan natin. Ganun lang yun, kasimple. No? Anyway, madaling sabihin, madaling i-memorize. Ang problema kasi napakahirap gawin. Kasi, kasi nakadikit sa atin yung tukso, nandyan lang na nag-aabang. Pero again, kaya nga tayo may isip eh, na mag-isip ng tama, kaya tayo may puso na pakiramdaman kung ano yung mali. Di ba? Yan, no? Yung inggit, iwasan natin yun. Hindi tayo dapat mainggit sa kapwa. Kung nakita natin silang umangat, much more na purihin natin sila at iangat more. Di ba? Hindi yung hihilain natin pababa. No? Hindi yun ang tamang aral sa buhay Kristiyano. Dapat masaya tayo. Di ba? Dahil napapaunlad nila ang kanilang pagkatao. Ganun yun dapat. Di ba? Ganun din yung panlilinlang. Iwasan natin yung manggulang sa kapwa. Di ba? Mahirap yun. No? Magtrabaho na lang tayo ng maayos at mahusay. Ayon sa righteousness. Nandun naman lahat yun eh. Righteousness na tinatawag. Lahat naman, mga magulang natin, nung bata tayo, nandun pa tayo sa sinapupunan, sinasabihan na tayo tungkol sa, ng, sa righteousness ng ating nanay. Di ba? Wala namang magulang na nagsasabi na mali eh. Di ba? Bata pa lang tayo, sinasabi na sa atin. Then, kung nagkamali tayo, no, agad tayong umamin at magsisi sa ating pagkakamali. Hindi yung ipipilit natin dahil sa ego, di ba? O pride. No, hindi dapat yun, di ba? Kailangan natin magsisi. Aminin natin, magsisi tayo, then humingi ng tawad sa mga tao kung saan tayo nakagawa ng pagkakamali. At of course, doon sa ating dakilang Ama. Di ba? Hindi pwede yun na hindi tayo humingi ng tawad. Di ba? Tandaan natin yun. Then yung pang-apat, magpakita ng mabuting gawa. Yun. No? How to do righteousness or uh, mabubuting gawa. Di ba? Righteous act. Yan. No, ayon sa Mateo chapter five verse sixteen, hayaan niyong makita ng mga tao ang inyong mabubuting gawa. So dapat pala pag, pag gumagawa tayo ng mabuti, kailangan natin ibahagi. Di ba? No? Ibahagi sa kapwa-tao. Di ba? Para tularan nila kasi tama 'yun eh. Di ba? Ibahagi natin. No? Hindi, pero dapat ugaliin natin ang ating gawain yun. Hindi yung pakitang tao tayo na ginagawa ng iba para magkaroon lang ng maraming views. <laughs> Hindi dapat ganon. Kailangan pag nag pag ibinabahagi natin ang mga mabubuting gawain natin, dapat doon lang tayo sa tamang, tamang way, tamang paraan. Tsaka yung likas, yung kusa, di ba? So, ang maaari natin gawin, no, para magawa, magawa natin yung tamang pagpapakita sa mga mabubuting gawain sa kapwa, siyempre, tumulong sa nangailangan. Di ba? Tutulong tayo sa mga nangailangan. Huwag nating ipagkait kung ano yung meron tayo. Pero hindi yung tulong na pa, magpabida lang, hindi. Di ba? Take note, di ba, na mas maganda ang magtulong kahit piso na ang maitulong mo. O sabihin natin twenty, pero walang-wala ka na, pero nagawa mo pa rin itulong. Mas mabigat yun na pagtulong kaysa yung may pera kang one million, itutulong mo yung five hundred thousand para magpakita lang na malaki yung naiambag mo na itulong mo. No? Mas matindi yung yun na lang ang natira sa'yo pero nag- nagawa mo pa rin ipamigay. No? Basta ang pagtulong natin dapat likas at saka walang, walang, walang iniiba. Dapat pantay-pantay kung ano yung nangailangan. Di ba?
Then, magbigay kahit kunti, oras, lakas o tulong. <clears throat> Ganon din. Kung ano yung meron tayo, kasi uh, there are so many ways to help others naman. Di ba? Hindi lang yung pera, di ba? Maraming paraan para tumulong sa kapwa. Isa na ngayon, ginagawa natin na nagbabahagi tayo ng mga salita ng Diyos ayon sa ating nasaliksik at nalalaman. Okay? Then, <coughs> dapat gagawin natin ang trabaho sa pagtulong, di ba? Nang may katapatan. Di ba? Hindi pakitang tao, dapat totoo tayo sa ating sarili. Eh, di ba? Yun yung uh, pagtutulong upang maipakita natin na tamang ating <coughs> o <coughs> maipakita natin ang mga mabubuting gawa sa kapwa. Number five, manatiling matatag sa pananampalataya. No? Napaka-importante ito. Dapat very strong ang foundation natin. Di ba? Hindi dapat basta-basta matinag. Kasi <coughs> alam naman natin na napakaraming tukso, napakaraming challenges na nakapalibot lang sa atin ang mga yan. So, kailangan natin manampalataya. Manampalataya sa ating sarili na tamang ating ginagawa. E, siyempre, at saka manampalataya tayo <coughs> sa ating makapangyarihang Diyos. Kasi, yun yung importante. Dahil tayo nananampalataya sa Kanya, sigurado magagawa natin kung ano yung tama. Di ba? Ayon nga sa Dos Corinto chapter five verse seven, <coughs> lakad tayo sa pananampalataya, hindi sa paningin. So, in other words, hindi lang sa paningin, dapat samahan natin ng gawa. No? Sa gitna ng problema, huwag mawalan ng pag-asa. No, ganun lang kasimple yun na dapat mail manampalataya. Manampalataya tayo. And then magtiwala tayo sa plano ng Diyos sapagkat ang Diyos ang pinakamarunong sa lahat. Hindi natin kayang sukatin ang kanyang mga gawain, no? Pero siyempre, kailangan tayong manampalataya at maniwala sa Kanya. At siya na ang gagawa ng kasagutan. And there are so many ways for Him to do. Di ba? For that matter, marunong ang Diyos. Di ba? Hindi natin alam, minsan hindi natin ini-expect, pero pag makita natin, yun na pala ang kasagutan ng ating mga dasal. Gumamit na siya ng instrumento. Di ba? Minsan, Uh, nakakaproblema tayo dahil wala natin yung pambayad sa mga utang o mga gastusin, di ba? Wala naman doon sa program of ano natin sa buhay, di ba? Pero may bigla-bigla na lang darating na biyaya, di ba? Galing sa Diyos yun. You know, kaya kailangan lang tayong manampalataya, and that is the secret, di ba? Faith. Kailangan natin manampalataya sa Kanya. Okay? At yung number six, <coughs> tapusin ang araw sa pasasalamat at pagsusuri. Di ba? Ayon nga sa Unang Tesalonica chapter five verse eighteen, magpasalamat kayo sa lahat ng bagay. Di ba? Araw-araw 'yun. Di ba? Sa lahat ng nangyari sa ating buhay ngayong araw, whether ito ay mabuti o hindi, kailangan natin magpasalamat. Kaya kailangan din natin magsuri ng konsensya. konsensya. Kung ang nagawa natin ay tama, dapat lalo natin pag-ibayuhin. Di ba? Ganun lang kasimple yun. Para makagawa pa ng mas maraming tama. At kung nakagawa tayo ng mali, aminin natin, kilalanin natin yung pagkakamali at siyempre, magsisi tayo at babaguhin. Kaya nga kailangan, kailangan magsuri ayon sa konsensya. Kung may mali, siyempre yun yung mga bagay-bagay na ituwid natin at babaguhin. Para ito ay maging tama. Di ba? At siyempre, sa pagtatapos ng araw, ugaliin din magdasal. Import- importante yun, di ba? Magdasal tayo, susuriin natin yung ating nagawa itong nakaraan. Di ba? Itong araw na ito. Di ba? Umaga hanggang hapon, susuriin natin ng gabi para alam natin kung ano yung gagawin natin na mas maganda. So, kung napansin nyo, itong itinuro natin, itong tinalakay ko na anim na usapin, uh, ay isang sikulo. Sikulo na umiikot, unending, walang katapusan. Diba? Cycle sa wikang Ingles. Diba? Kasi before the start of the day, ganito yung ating gawain. Diba? Magpasalamat tayo, humingi ng blessings. Diba? Sariwain yung mga salita ng Diyos. Then, as we go on, mamuhay ng may pag-ibig at mapagkumbaba sa kapwa, di ba? Iwasan ang kasalanan at mga tukso na nakapalibot sa atin. Magpakita ng mga mabubuting gawain sa kapwa. Manatiling matatag sa pananampalataya at ang panghuli, tapusin ang araw sa pasasalamat at pagsusuri. Ngayon, pabalik ulit doon sa una, di ba, na simulan ang araw, di ba? Para kuan. So, yun yung pinaka-recap ng ating talakayan, no? Cycle of six ito na kailangan natin isaisip, tandaan, isaisip, isapuso at isagawa. So, hopefully, meron kayong naintindihan doon sa tinalakay natin ngayon. At Sana naway makakapulot kayo ng magandang aral na dadalhin, no, sa araw-araw na buhay. Sapagkat nabanggit ko nga na ito nga yung mga araw-araw na gabay, no, fundamental, pangunahing guidelines para sa atin, para makamtan o maisagawa ang isang maganda, tunay na buhay Kristiyano. So, next topic, ang tatalakayin ko sa inyo is very interesting din, no? Ito ay bakit kailangan sambahin ang Diyos, no? Mga biblical na dahilan, no? Batay pa rin sa ating pag-aaral. So, see you in the next vlog. Isang mapagpalang araw.